Pinunong hukom. Mga mahal kong hukom, alam ko po na napakainit at napakamabigat ang hangin dito sa ating bulwagan. Punong-puno ng tensyon, palaisipan, pero habang abala po tayo sa politika, maraming mahalagang panukala ang hindi nabibigyan ng pansin. Mga panukalang batas na hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi tungkol sa buhay, sa sakit, sa gutom, sa karapatan ng manggagawa. Tulad na lamang po ng Medical Cannabis Bill. Hindi po ito usaping droga. Ito'y usaping dignidad. Araw-araw may mga batang may epilepsy, may mga cancer patients, may mga nanay at tatay na umiiyak sa sakit, humihingi ng legal na lunas. Nandito na po ang solusyon, pero pinapatagal pa natin. Gaano ba katagal natin hahayaang magdusa ang kapwa natin? Isa pa po, ang mga panukala ukol sa pagtataas ng minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Hindi po nagpapahinga ang presyo ng bilihin. Ang pamasahe, pagkain, renta, lahat po ay tumataas. Pero ang sahod, naiiwan. Kailangan po nating ipaglaban ang manggagawang Pilipino. Ibigay na natin ang nararapat para sa kanila. Isa pa po, ang Revised Cooperative Code Bill na nakapasa na sa ikatlong pagbasa sa mababang kapulungan at pinagdidiskus- pinagdidiskusyonan pa rin sa komite sa Senado. Ito po para sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante. Pinal na sana, isang boto na lang, pero naisantabi pa. Sila po ang bumubuhay sa probinsya. Sila rin ang tunay na haligi ng lokal na ekonomiya. Bakit natin sila pinaghihintay? Mga mahal kong kasama sa Senado, unang-una na po ang aking B F F. I love you, pare. Alam kong may kinakaharap tayong seryosong krisis pampolitika. Pero hindi po dahilan yon para kalimutan ang tunay na trabaho natin, ang maglingkod sa bayan. Ang hustisya pwedeng isabay sa serbisyo, hindi kailangang mamili. Pakiusap ko po, huwag nating hayaang matabunan ng ingay ng politika ang sigaw ng ordinaryong Pilipino. Habang pinagdidebatihan natin ang impeachment, may mga kababayan tayong hinihintay ang gamot, dagdag sahod at ng pag-asa.
Bawat araw ng delay, may nawawalan ng lakas ng loob. Bawat hindi pagtutok, may Pilipinong nawawala ang tiwala. Ilan lamang ito sa mga panukalang batas na naantala dahil sa usapin ng impeachment. Ito po ang panawagan ko bilang inyong kasama. Tulungan natin ang mga panukalang tunay na may silbi. Panahon na po para pakinggan ng bayan. Naniniwala po ako na ang pagsuga, pag-usad ng impeachment ay hindi makabubuti sa ating bayan. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang nagbubunsod ng lalong pagkakahati-hati ng ating sambayanan, kung hindi isa ring sagabal sa patuloy na pagganap ng ating mga tungkulin lehislatura, lalo na po sa Senado. Sa halip na ituon natin ang ating oras, talino at lakas sa mga panukalang batas at programang makatutulong sa pagbangon ng ating ekonomiya at kapakanan ng mamamayan, tayo'y nalilihis sa usaping hindi agarang dapat aksyonan. Napapabalita pa nga na bumagsak po ang ating net foreign direct investment inflows ng bansa mula Marso ngayong taon dahil sa political instability. Pati na rin po ang ating turismo sa bansa. Mula Enero hanggang Abril nitong taon, ang dami ng dumarating na turista sa bansa ay bumaba ng zero point eight two percent kumpara noong nakaraang taon. Lahat po ito political instability. Mga mahal kong kasama, ang impeachment na ito ay napakarami ding chismis, napakaraming iskandalo ng tungkol sa bayaran, sa alok, ng kung ano-ano. Dahil po dito, muli po, inihikayat ko ang aking mga kapwa lingkod bayan na bigyang prioridad ang pagkakaisa, katatagan ng ating institusyon at kapakanan ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.
Senator, what is the pleasure of Senator Judge Pimentel?
Since there is a, a motion, I think, Mister President, and the motion is uh, to dismiss the entire impeachment case. So this representation has no choice but to object to the motion. And if I can, just like the movant, <clears throat> if I can also now give my reasons, uh, Mister President.
The gentleman,
Mister President, be- before that, with the indulgence of the Minority Leader and Senator Judge, just to clarify the motion before we debate on it, because I heard Senator Bong Go second, but he also stated that okay then i-remand.
what is the pleasure of Senator Judge Cayetano?
Because personally, I'm against the dismissal, But I would be willing to hear arguments on remanding. So I'm sorry, Senator Pimentel, I just want to know, i- is Senator Bong Go actually proposing to ad- amend the motion of Senator uh, uh, Judge Bato, and is Senator ba- Judge Bato amendable to that? Uh, sorry.
No, Mister President, I was not confused at all because Senator, Senator Go gave a seconding speech.
No, I'm, I'm the one who's confused.
Yes. So it, the motion stands. He is seconding the motion.
Yes. Pero yung laman, Mister Uh, the, the reason I want to ask, because I want to, I will second, I, I will object with Senator Pimentel kung dismissal, but I will listen to the arguments kung uh, remanding to the, no.
So,
So may I ask, Sen- with your permission?
With the permission of the Senator judges who have the floor, may we hear from the principal movant? Senator Bato is recognized.
Uh, Mister President, my motion stands. I am for dismissal of the impeachment uh, case, and uh, uh, I don't know if uh, uh, I, I, I am open. I am open for discussion. Uh, I heard the statement of uh, uh, Senator uh, Alan Cayetano, but still, my I have already filed the motion, Mister President.
okay, so Mister President, so let me continue now. Uh, I made my objection, and if I be allowed, just like the movant to who gave reasons, if the uh, ano tawag doon, the objecting part uh, judge can also give his reasons, Mister President.
Um, what is the pleasure of Senator Judge Villanueva?
Um, Mister President, this is uh, to somehow give this representation's um, point of view with regard to the uh, pending motion. And as I uh, made mention a while ago, Mister President, I am also objecting, Mister President, respectfully. But uh, hope springs eternal, Mister President. Bigla kong narinig yung uh, binanggit ni uh, Senator Alan and um, Senator Bong Go. And uh, if I'll be able to explain later after the uh, minority leader, perhaps this representation would be able to uh, to uh, encourage and influence the uh, original movement of the motion. So I yield the floor uh, to our minority leader, Mister President.
Chair would like to save the time of the court, so the chair will in the meantime allow Senator Pimentel to um, make of record his position, presumably against dismissal.
Um, thereafter, before entertaining other
Against the motion. Against the motion. Yeah.
against the motion, before entertaining other um, senator judges to speak, the Senate will, the, Sen- the chair will suspend the session in case the appeals made will change anything. So that we will pursue um, this matter and put a, put a matter to a vote with certainty. Senator Pimentel may proceed.
No, I think, Mister President,